Nag-aalala ang ilang mga policy holder ng Loyola Plans Consolidated Incorporated. Idineklara kasi ng pamahalaan na under liquidation ang pre-need firm. Sa notice ng Insurance Commission, under liquidation ng Loyola Plans simula katapusan ng Setyembre. Ibig sabihin, pinatitigil na ng pamahalaan ang insurance business ng Loyola Plans sa pamamagitan ng pagkakansela ng mga insurance policy nito. Una nang inilagay ng IC ang Loyola Plans sa ilalim ng conservatorship o pagtatalaga ng ibang mamumuno noong March dahil hindi na ito nakakabayad ng utang.
Oh, wow.
Reklamo ng ilang netizen, nakailang balik na sila sa opisina ng Loyola Plans pero puro pangako lang daw ito. Ayon sa komisyon, may hanggang April 18, 2024 ang mga policyholder para magsampa ng claims. Isa sa ilalim daw sa reconsideration ang mga claim, ang saklap.
Okey. Ang saklap po nito, bukas meron kaming expert na kakausapin kung anong pwede niyong gawin, pagkatapos nga ng ganitong klaseng balita.
Maganda 'yan, oo.
Because nabasa niyo naman yung ilang mga kakilala natin na namomroblema because of this dahil hinilug-hulugan niya, no? Kaya ay nilaanan ng pera at pondo
Correct.
Mm.
at ngayon ay nangangamba sila. So we'll see, para hindi naman magpanik ang mga tao, what can be done because of this.
Oh, sakto kasi yung bukas yung sinasabi ni Jovi na guest po natin, galing po siya sa Insurance Commission.
Para may maipayo, no?
So, oo.
Nakakalungkot kasi halimbawa yung sinasabi ko sa inyong kakilala ko, mga senior citizen ito na matagal na nilang pinaghandaan yung paghuhulog dito kasi nga inaasahan nila na at least kompleto na yung funeral package, wala na
Hmm.
Yes.
silang poproblemahin pagdating ng hinaharap, and then bigla kang makakatanggap ng tawag para abisuhan ka na pwede na po kayong mag-file ng claim kasi wala na kayong aasahan na kahit na anong funeral package.
Hmm.
Na parang ngayon nyo sasabihin yan kung kailan retired na kami.
Nakaka-panic.
Correct. Ang masaklap dyan, hindi ito yung parang investment na parang may backup ka eh, di ba?
Diba?
Na parang siguro sa iba, mag-i-invest din ako sa iba.
Yeah.
Ito syempre, isa na naman kukunin mong ganyan. So pag
Hmm.
Correct.
pumalpak yan, <laughs> yun na, di ba?
Oo, isa nga lang naman.
Ang lagay, mag-ipon ka.
Oh.
Ulit, di ba?
Diba?
So yun na nga po.
Ay, tas senior citizen ka na.
So tomorrow.
Tapos senior citizen ka
Hmm.
Yeah.
na.